Ama, alam kong walang nahuhulog na dahon sa lupa, kundi sa kalooban ng Diyos.
Labing tatlong taon na ang nakakaraan, ngunit wala pa ring pinagbago sa muling pagbabalik ko sa bayang sinilangan. Masisilayan pa nga ba ang kalayaan o patuloy na lamang pagkakaitan ang ating bayan? Ako, si Simon. Itatanong ko sa iyo, naaalala mo pa ba ang pagdurusa, ang masasayang alaala, ang pagtuklas ng katotohanan, ang pag-aabuso, ang sanhi ng paglaban? Uulitin ko, naaalala mo pa ba?
Sino ho kayo? Ginong Simon?
Basilio! Hayaan kitang mabuhay nang alam ang totoong identika. Sapagkat alam kong makatutulong ka sa akin.
Ano ang masasabi ninyo sa pagpapatayo ng isang akademya na ito?
Isa yang malaking kalokohan.
Ang mga Indio ay hindi nararapat matuto ng Kastila! Magsisimulan lamang yan ng pag-aalsa.
Ano? Walang makakasagot? Mga mangmang talaga kayo mga Indio. Husto na, padre! Husto na! Ilagay niyo na lahat ng X sa pangalan ko dahil wala na akong pakialam doon!
Sindihan na ba natin ang mitsa, Placido? Ang baril na ito ang magtatapos ng lahat.
Handa na bang lahat? Ang kahon na ito ay naglalaman ng isang dakot na abo. Derebos!
Ngunit isang paraan lamang ang alam ko. Kahit kanino tayo humingi ng tulong, kay Padre Camorra pa rin ako ituturong lumapit.
Hindi magtatagal at magkakaroon ng daang bakal na mabubuksan sa lahat ng kapuluan.
Ngunit kailan pa, kapag ako'y tumandang dalaga na? Pangarap, ulos sa mga pangarap, ang sabi ng Tiya Turing ako'y mananatiling alipin ng bayang ito. Paano kung wala kayong mapala?
Anong klaseng pananamit yan, Paulita? Palibhasa mga tinig, walang pinag-aaralan.
Pasensya na po, Senyorita.
Kapitan, wala na bang itutulin sa pabor na ito? Kay bagal-bagal ah, ang mga salot sa lipunang ito.
Naalala mo pa ba ito? Itong dahon ng sambong. Ito ang kaisa-isang pabaon mo na inilagay mo sa loob ng aking sombrero nang hindi ako sakitan ng ulo. Ito lamang ang tanging alaala na ibinigay mo sa akin.
Ako rin ay may pabaon mula sa iyo. Ito ay aking pinaka-iniingat-ingatan.
Ang pagsabog ng lamparang ito ay hudyat ng ating paghimagsik.
Akademya Kastila para sa ating kinabukasan!
Mabuhay si Sandoval!
Mabuhay!
Basilio, habang nagkakagulo dito, ay itakas mo si Maria Clara sa kumbento.
Pero senyor, huli na. Patay na si Maria Clara.
Ano? Hindi maaari.
Uulitin ko, naaalala mo pa ba?